Oh, isang mapagpalang umaga sa atin lahat na naman, ka-farmers. Magbibigay na naman tayo ng tips. Kung bago tayo mag-spray, mamitas muna tayo para yung bisa ng gamot bago darating yung pitasan, nawala na yung bisa ng gamot. Lalong lalo na sa mga pipino, ka-farmers, yung iba kumakain talagang may balat. Yun ang iniiwasan natin kasi insecticide yan. Natural lang na talagang kakapit yon sa balat ng pipino. Kaya lang, hanggat maaari, gusto nating iwasan yung mga ganong bagay para yung paninda nating pipino masasabing safety. Ngayon ka-farmers, ang gagawin natin, bago tayo mag-spray, mamimitas muna tayo ng mga pwedeng pitasin na para naman kahit papano makabawas ng bisa ng insecticide bago tayo mamimitas ulit sa susunod na pitasan. Okay, ka-farmers? Okay, ito yung tinimpla ko, ka-farmers, oh. Ito na, bali 16 liters ito. 16 liters. Naglagay lang ako ng, kung makikita nyo ka-farmers, oh. Hindi naman masyadong matapang yung timpla natin. Yan, simple lang. Ibig sabihin kasi pag pipino may balat yan eh. Hindi masyadong matapang, hindi katulad nung gumagamit ng iba, talagang matapang yung pagka-timpla. Kasi pagkatapos natin magtimpla, mag-spray ng pipino, kung may matitira, siguro lalagyan natin ng kamuti natin kasi talbos-talbos, pero yun din, talagang hindi rin pwedeng talbosan agad yun kasi nandun pa rin yung bisa ng insecticide na inilagay natin. Pero ulit-ulitin ko ka-farmers ha, hindi ko sasabihin yung pangalan ng ginagamit kong insecticide kasi baka ma-violation tayo ng YouTube o kaya baka ma-violate tayo na nagme-mention tayo ng mga pangalan ng mga insecticide na wala namang permission sa atin. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Sana itong video na ito may natutunan kayong ulit kahit na kunting bagay lang. Okay, yung sinasabi natin ka-farmers, paki-like, paki-share, and paki-subscribe. Maraming salamat ka-farmers.